Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo.
Amen.
Amen. Napakinggan natin sa unang pagbasa mula sa aklat ng mga hari na noong kapanahunan ni Propeta Elias, matapos na siya ay inutusan ng Panginoon para magdala ng mensahe ng kanyang kalooban sa bayan ng Israel, hindi lahat naniwala sa kanya. Marami ang tumuligsa na galit sa kanya. Kaya ganun na lamang na si Propeta Elias nagpasya. Naiwan ito at maglakbay patungo sa bundok ng Panginoon. Sa kanyang paglalakbay, ito ngayon ang ating napakinggan. Nakaranas siya ng pagod. Nakaranas siya ng gutom. Nakaranas siya ng uhaw. At ganoon na lamang na kanyang naging panalangin sa Diyos ay ito: Panginoon, kunin na po ninyo ako. Ako po'y hirap na hirap na, nais ko na pong mamatay. Subalit ang Panginoon, hindi pinagbigyan ng kanyang panalangin na siya'y kunin. Bagkus anong ginawa ng Panginoon? Nagsugo siya ng anghel na kung saan ang anghel na ito nagbigay sa kanya ng makakain at maiinom. Kalaunan, matapos na siya'y nagpahinga, nagpatuloy si Elias sa kanyang paglalakbay at narating niya ang kanyang patutunguhan, ang bundok ng Horeb. Sa salaysay na ito, mga kapatid, na ating napakinggan, sinasabi ng mga dalubhasa sa banal na tipan na ang salaysay na ito ay sinasalamin ang kalagayan ng bawat isa sa atin dito sa mundo. Bakit? Dahil una, tayong lahat ay naglalakbay. At sa paglalakbay na ito, may mga tao na magagalit sa atin, naiinis sa atin. Bakit? Dahil kung tayo'y nagpapakatotoo, dahil kapag tayo'y nagpaparating ng kabutihan, lalong-lalo na ng pagtutuwid, lalong-lalo na ng pagpapahayag ng salita ng Diyos, ng mabuting balita, hindi lahat tatanggapin tayo. Tayo pa ang mamasamain.
Hindi lamang iyon. Sa paglalakbay natin dito sa mundo, makakaranas din tayo ng iba't ibang hirap, ng iba't ibang suliranin, ng iba't ibang problema. Na minsan nga ang ating panalangin ay katulad ni Elias. Kunin niyo na ako, Panginoon, hirap na hirap na ako. Ikalawa, makikita rin natin na sa ating paglalakbay dito sa mundo, sa likod ng maraming hirap, maraming problema, maraming sakit, pinabayaan ba tayo ng Diyos? Patuloy niya tayong ginagabayan, tinutulungan, at patuloy tayong naglalakbay. At kung si Elias may patutunguhan, ang bundok ng Panginoon, ang bundok ng Horeb, tayo rin ay may patutunguhan. Bilang mga mananampalataya, maliwanag sa atin na ating patutunguhan ay ang tahanan ng Diyos Ama, ang makasapit sa buhay na walang hanggan. Ito, mga kapatid, ang dahilan kung bakit sinasabi ng mga dalubhasa sa Banal na Tipan na sa maiksing salaysay na ito, sinasalamin ang kalagayan nating tao. At mula rin sa salaysay na ito, mapupulot natin ang tatlong gawain ng Diyos habang tayo'y naglalakbay. Ano iyon? Una, ang Diyos ay nakikinig. Naroon ang hinanaing ni Elias. Nahirap na hirap na siya, na kung maaari, nais niya nang mamatay. Subalit ang Panginoon, napakinggan ng kanyang panalangin. Hindi siya binigo. Anong nangyari? Nagsugo siya ng anghel. Ikalawa na ginawa ng Diyos, ang Diyos ay nagbibigay sa pamamagitan ng anghel na instrumento ng Diyos, ipinagkaloob kay Elias ang kanyang pangunahing kailangan para makapagpatuloy at mapanumbalik ang kanyang lakas. Binigyan siya ng tinapay na makakain, binigyan siya ng tubig na inumin. Ikatlo, mapupulot rin natin sa salaysay na ito na ang Diyos ay nangangaral.
Sa pamamagitan muli ng anghel, anong sinabi ng anghel sa kanya? Habang siya'y nagpapahinga dahil sa pagod, ginising siya at anong sabi? Gising na at kumain ka. Pangaral ng anghel, inisip ang kalagayan niya, kumain ka muna, may dala akong pagkain. Pero hindi pa nagwakas doon. Sinabi pa ng anghel, matapos nang makakain, magpahinga ka. At kalaunan, nang makabawi ang lakas ni Elias, muli sinabi ng anghel sa kanya, bumangon ka na at kumain, napakahaba pa ng lalakarin mo. Binigyan siya ng anghel ng payo. Ito ang gawin mo, ipagpatuloy mo pa ang iyong paglalakbay. Sa salaysay na ito, tatlong maliwanag ang ginawa ng Diyos. Una, siya ay nakikinig. Ikalawa, siya ay nagbibigay. At ikatlo, siya ay nangangaral. Kung ang Diyos na meron pala tayo ngayon ay marunong makinig, marunong magbigay, marunong mangaral, anong dapat nating gawin? Una, kung ang Diyos ay nakikinig sa atin, ang dapat nating gawin, tayo dapat ay nananalangin. Bakit? Dahil sa kalagayan natin sa buhay na ito, marami naman tayong suliranin, marami tayong pasanin, marami tayong kailangan sa Diyos. Ang lahat ba na katayuan at kalagayan ng ating buhay, pinaparating natin sa Diyos? Halimbawa, kapag tayo ay nagtatagumpay, nagpapasalamat ba tayo? Kapag tayo ay may mga pinagdaraanan, humihingi ba tayo ng tulong? Mga kapatid, kung tiyak ang Diyos ay nakikinig sa atin, dapat pag-ibayuhin natin na tayo rin ay marunong manalangin. Yan ang dahilan kung bakit inuturo sa atin ng simbahan na ang pagdiriwang mismo ng banal na misa ang pinakamataas na uri ng panalangin. Bakit? Dahil dito matatagpuan natin, simula pa lamang ng misa, nananalangin tayo para humingi ng tawad. Simula ng misa, susundan, nananalangin tayo para magpuri sa Diyos. At mamaya pagkatapos ng homilya sa pamamagitan ng panalangin ng bayan, nananalangin tayo para sa ating mga kahilingan. At ang pinakamahabang panalangin sa lahat ay ang panalangin ng pasasalamat ng pagpupuri sa tinatawag na Eucharistic Prayer. Yan ang dahilan kung bakit tayo tinipon, upang tayo na may mga dalang dala sa Diyos, nararapat lamang na manalangin. Ikalawa, Kung ang Diyos ay nagbibigay, ano naman ang dapat na maging tugon natin? Dahil kung tutuusin, napakarami ng biyaya na binibigay ng Diyos. Minsan pa nga ang nangyayari, sa sobrang dami ng biyaya ng Diyos, maraming biyaya niya hindi natin pinapansin. Dahil una, hindi natin alam. O di naman kaya sa dami ng biyaya niya, namimili tayo sa gusto natin. Mga kapatid, kapag ang Diyos nagbibigay ng biyaya, ang dapat natin gawin, tayo ay nananabik na tanggapin ang lahat ng biyayang iyon. Dahil maliwanag na maraming biyaya ang Diyos. Minsan nga, hindi pa natin hinihingi, binibigay niya na. Pinagnilayan na natin yan itong mga nakaraang linggo. Pero kung meron mang dalawang dakilang biyaya rin na binibigay ang Diyos, pag-usapan natin sa loob mismo ng banal na pagdiriwang ng misa. Anong biyaya na natatamo natin habang nagsisimba? Una, ang biyaya na makatanggap ng kanyang salita. Hindi niyo po ba napapansin? Matapos ang ating mga lektor magpahayag ng salita ng Diyos, anong sinasabi nila? Ang salita ng Diyos. Anong tugon nyo bilang isang sambayanan? Salamat sa Diyos. Bakit tayo nagpapasalamat? Dahil sa pamamagitan ng salita ng Diyos, binibibiyayaan tayo kung ano ang dapat nating gawin, kung anong dapat nating isabuhay, kung ano ang kalugod-lugod sa Kanya. Kaya ito ay isang malaking biyaya na dapat nating panabikan, na dapat nating pagsumikapan. Hindi dapat ako nalilate sa misa. Bakit? Dapat nakikinggan ko ang salita ng Diyos. Hindi dapat ako kapag nasa misa, natutulog. Bakit? Dahil ang Diyos nagsasalita. Mas mahalaga ang salita ng Diyos kaysa sa homilya ng pari. Kaya iyon ang dapat nating bigyan diin na ang Diyos nagbibigay sa atin sa pamagitan, unang-una, ng kanyang salita kapag tayo dumadalo ng misa. Ikalawa, sa loob rin ng banal na pagdiriwang ng misa, ang ikalawang bahagi tinatawag nating liturhiya ng Eukaristiya. Dahil ang unang bahagi, liturhiya ng salita. Sa liturhiya ng Eukaristiya, anong nangyayari? Ginugunita natin ang ginawang pagpapakasakit, kamatayan at muling pagkabuhay ni Jesus at kalaunan, pagsasaluhan natin ang Eukaristiya.
Ang katawan ni Kristo. Yun ay isa sa mga dakilang biyaya na meron tayo. At nakakalungkot, kung ito pala ay biyaya na ibinibigay ng Diyos sa atin, nananabik ba tayo? Na sa bawat linggo ang ating hinahanap, hindi yung pari. Ang ating hinahanap, hindi ang musika. Ang ating hinahanap, hindi ang kaibigan na kasama nating magsimba. Ang hinahanap dapat natin kapag nagsisimba ay ang pananabik na si Kristo ay matanggap natin na may dalisay na puso. At ito, bigyan lahat man natin ng diin. Sa mga nananampalataya kay Jesus, tayo lamang bilang simbahang Katolika, ang araw-araw merong pagdiriwang ng misa. Hindi niyo po ba napapansin yon o di niyo alam? Pag mayroon kayong kakilala, kamag-anak, nakabilang sa ibang sekta, Jehovah's Witnesses man yan, Iglesia ni Cristo man yan, Seventh-day Adventist man yan, itanong nyo sa kanila, araw-araw ba meron kayong pagsisimba? Sasabihin lang, ano? Araw-araw magsisimba? Merong samba? Wala silang ganyan. Tanging tayo lamang bilang mga Katoliko, araw-araw merong pagdiriwang ng misa. Bakit? Dahil sabi ko nga sa inyo, ang ikalawang katangian ng Diyos na napulot natin, siya ay nagbibigay. Di pa natin hinihingi. At mismong si Jesus, anong sabi niya? Nang tinuruan niya tayong manalangin, Our Father who art in heaven, sa pitong kahilingan, napapaloob doon ang mga katagang, give us this day our daily bread. Anong daily bread na iyon? Hindi ito tumutukoy sa almusal, hindi ito tumutukoy sa tanghalian, hindi ito tumutukoy sa hapunan. Iyon ay tumutukoy sa tinapay na nagbibigay buhay sa loob ng misa. Kaya nga kung maliwanag lamang sa atin iyan, na araw-araw pala nagbibigay ang Diyos, nananabik ka ba? Na ano? Na magsimba araw-araw? O sapat na sa iyo ang magsimba linggo-linggo?
O meron pa nga sa atin, hindi makapagsimba sa araw ng linggo, hindi nananabik. Dahil sabi ko nga, meron pa rin tayong mga kapatid na kahit ang Diyos nagbibigay, namimili ng gusto nilang tanggaping biyaya. Ikatlo, nakatangian ng Diyos, siya ay nangangaral. Mismong sa Ebanghelyo, napakinggan natin yan, sabi ni Jesus, at silang lahat ay tuturuan ng Diyos. At ang bawat nakikinig sa Ama at natututo ay lalapit sa akin. Kung ang Diyos pala ngayon ay nangangaral, ano naman ang dapat nating gawin? Hindi lang sapat na tayo ay nakikinig sa kanyang pangangaral. Dapat ang kanyang pinapangaral ay ating sinasampalatayanan. Kaya ang ikatlo na tugon natin sa gawain ng Diyos ng nangangaral, tayo dapat ay nananampalataya. Mapansin ninyo, sa huling bahagi ng Ebanghelyo sa linggong ito, may tatlong pangungusap na ipinangaral si Jesus. Una, sabi niya, ako ang pagkaing nagbibigay buhay na bumaba mula sa langit. Tanong, nananampalataya ka ba kay Jesus bilang pagkaing nagbibigay buhay na mula sa langit? Ikalawa, sabi ni Jesus, mabubuhay magpakailanman ang sino mang kumaing ito. Nananampalataya ka ba na mabubuhay ka magpakailanman kung tatanggapin mo ito? Ikatlo, sabi niya, at ang pagkaing ibibigay ko sa ikabubuhay ng sanlibutan ay ang aking laman. Nananampalataya ka ba na ang ating pinagsasaluhan sa banal na pagdiriwang ng misa ay ang mismong katawan ni Kristo? Mga kapatid, nangangaral si Jesus sa Ebanghelyo. Ang ikatlong tugon natin, dapat nananampalataya. Kaya kung susukatin natin ngayon ang pananampalataya na iyan sa mismong katawan ni Kristo na ating pinagsasaluhan, naniniwala ka ba na sa piraso ng tinapay na iyan, nandiyan si Jesus?
Alalahanin natin bilang mga Kristiyanong mananampalataya, ang piraso ng tinapay na iyan, yan ang ating sinasamba. Kaya nga mapapansin ninyo, pag makapasok kayo ng mga adoration chapel, wala kang makikitang imahe ng krus, wala kang makikitang imahe ng Nazareno, wala kang makikita ng imahe ng Santo Niño, at maging ng Mahal na Birhen at ni San Jose. Anong nandun sa Adoration Chapel? Ang piraso ng tinapay. Bakit? Dahil para sa ating mga Katoliko, ang piraso ng tinapay na iyan ay laman, ay ang katawan ni Kristo. At kung tayo ngayon ay naniniwala na yan ang ating tatanggapin, bigyan natin ng tinatawag na lubos na paggalang. Yan ang dahilan, mga kapatid, kung bakit dito sa ating parokya patuloy natin na binibigay na turo at aral. Kung naniniwala ka na si Jesus ang tinatanggap mo, sikapin mo na huwag lamang siyang tanggapin sa iyong mga palad. Bakit? Dahil kapag tinanggap ang Panginoon sa palad natin, hindi natin namamalayan may mga maliliit na piraso na naiiwan dyan. Kaya nga pinagpapasalamat ko sa parokyang ito, marami o karamihan sa atin tumatanggap sa bibig, sa dila. Yun ay isang biyaya. Subalit kung nais pa nating palalimin ang pagpapahayag ng pananampalataya na iyan, habang nasa pila ka pa lamang, ang iyong isipan, ang iyong puso nakatuon kay Jesus. At kung naniniwala ka na si Jesus ang tatanggapin mo, ibalik natin ang turo sa atin nang una tayong tumanggap ng banal na komunyon. Naalala nyo? When we receive the communion for the first time, nakaluhod tayo. Ang ating mga palad, naka-prayer position. Anong nangyari doon? Nauunawaan ng simbahan, mahirap lumuhod. Pero siguro naman hindi mahirap na ang ating dalawang palad ay naka-prayer position habang nakapila tayo sa komunyon. At kapag itinaas sa atin ang katawan ni Kristo, sana man tumugon tayo ng amen. At ang bahagyang pagyuko, tanda ng paggalang na ang tatanggapin mo ay ang Panginoon.
Tatlong aral ang binibigay sa atin ng unang pagbasa ng gawain ng Diyos. Ang Diyos ay nakikinig, nagbibigay at nangangaral. Tatlong dapat tugon natin sa gawa ng Diyos. Kung ang Diyos ay nakikinig, tayo dapat ay nananalangin. Kung ang Diyos ay nagbibigay, tayo dapat ay nananabik. Kung ang Diyos ay nangangaral, tayo dapat ay nananampalataya. Nananalangin, nananabik, nananampalataya. Sikapin natin na ang tatlong aral na ito na hamon sa atin na dapat nating gawin. Huwag lang sanang tumimo sa isipan at sa ating puso at sabihin, napakagandang aral at alalahanin. Ang aral na ito ay magsilbi nawa sa atin na dapat nating gawin. Bakit? Dahil ang bawat aral na napupulot mula sa salita ng Diyos ay hindi lamang makabubuti sa atin. Kung ating papahalagahan ito, magdudulot ito sa atin ng tiyak na kaligtasan. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen.
Amen.